Apat na drug suspect ang matagumpay na nahuli ng mga otoridad sa magkakahiwalay ng operasyon sa Maynila, Antipolo at Coronadal. Kabilang dito, ang isang security guard na umano'y tulak ng iligal na droga. Si Bien Manalo sa detalye. Mahigit 374,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang drug by bus operation ng Pidea Region Office 12 sa Coronadal City. Arestado sa operasyon si alias Mario na isang security guard at tulak umano ng droga. Nakumpis ka rin kay alias Mario ang baril, by bus money at mga drug paraphernalia. Kalaboso naman ang isang alias Maylin, 39 anyos na isang high-valued individual at hinihinalang tulak ng droga. Sa Baybas Operation ng Antipolo City Police sa Barangay Mayamot, Antipolo City. Nasa kote kay alias Maylin ang mahigit 207,000 pesos na halaga ng umanoy shabu, budal money at mga gamit sa droga. Tiklo ang dalawang drug personality sa anti-illegal drugs operation ng Barbosa Police Station, Station Drug Enforcement Unit sa Sampaloc, Maynila. Narecover sa mga sospek ang mahigit 40,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu, buy money at mga drug paraphernalia. Sasampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga nadakip na sospek. Bien Manalo para sa Money Show ng bayan, Rise and Shine Pilipinas.